You why? Because they were advised not to shout.
India! Thailand!
Why are they still shouting? Because it's not Miss Grand. They were asked to deliver it calmly because it's a gala. It's not circus. It's a gala.
Maria Ahtisa Manalo, Philippines.
Isang kalmado ngunit napaka-confident na Ahtisa Manalo ang lumabas at rumampa sa runway kagabi para sa gala dinner ng Miss Universe. Sinasabi nga ng ibang netizens, yung ibang candidates, paubos na ang bala, ngunit si Ahtisa Manalo ay nagsisimula pa lamang. And it shows sa kanyang presence kagabi. Binunyag ng mga pageant vloggers na andun sa Thailand na sinabihan di umano ang mga girls na maging kalmado lamang sa introduction.
So inyong napanood, mga kapolitika, itong mga pinakasariwang kaganapan, latest update ni Ahtisa Manalo dito pa rin sa Miss Universe 2025 dahil ngayong araw, November 9, ay day 8 na ng Miss Universe 2025. So nakita nyo rin po sa video yung pag-explain kung bakit medyo mahina yung boses ni Ahtisa doon sa introduction kahapon dito sa gala dinner. At yung nakita nyo rin itong si Nawat, of course, na namigay siya ng mga pagkain dito sa ating mga kababayan na nagka-cover ngayon ng Miss Universe 2025 sa Thailand. So kahit sa simpleng gesture lang ay talagang napamangha ang mga Filipino at kung sino man yung mga nakakita na siguro ng mga videos dito sa social media ay maantig ka sa pinakita ni Nawat dahil ang impression ang pinipaint sa kanya ng iba, siya ay unprofessional na tao, palengkero at bad person ang gustong i-paint out dito sa personality ni Nawat. Pero kabaliktaran doon sa mga taong nakakilala sa kanya dahil mabait siya at of course malapit siya sa mga ordinaryong tao or mga common people na tinatawag. So dito kasi meron ring issue dito, mga kapolitika, sa pagpo-promote kasi yung mga sponsors daw is bakit daw hindi pinapahalaga ng ibang mga candidate at never nga daw nagpo-promote, never nagtatag dito sa kanilang mga social media. Pero ibahin mo itong si Ahtisa dahil na ano siya, napansin siya ng mga sponsor aside kay Thailand na nagtatag ng mga brand dito sa kanilang mga social media account. Besides Thailand, there's Philippines, the one who helps to promote both the sponsors of the big Miss Universe and the sponsors of the host like Miss Universe Thailand.
While many people refuse to post, they don't tag, don't promote the host sponsors because they're afraid they won't be crowned. They don't know if it's effective, but seeing the missus posting, thanking all the sponsors makes us feel so kind. Grateful to everyone involved in making this year's Miss Universe stage such a big one. I am not sure which other countries are posting to thank sponsors. For Miss Universe and the host sponsors, please comment to tell me. Ito mga kapolitika ay parang pagpapasalamat mo lang na ikaw ay grateful dito sa host country, respeto sa mga tao at dito sa mga sponsors na nagbigay ng kanilang mga facilities, ng kanilang mga services at nag-fund rin mismo sa Miss Universe para maisakatuparan itong Miss Universe 2025. So sa simpleng post na libre lang naman yun is bakit hindi pa magawa ng ibang kandidata, liban na lang kung ito ay labag sa kanilang kalooban. So hindi naman namimilit at ang sabi nga Nawat, syempre masakit rin yung sa part niya mga kapolitika na very quality yung mga services, yung mga venues nila, yung mga pagkain nila at gusto talaga na yung experience ba ng mga candidate is for a lifetime na hindi nila makakalimutan nagpunta sila sa Thailand at maganda yung kanilang naging karanasan. So yun ang gusto na mangyari ni Nawat. And then yung request niya lang is kinakailangan na itag yung location, itag siguro yung mga brand, yung mga sponsors, yung mga pictures, yung mga videos, i-post lang doon sa kanilang social media account for free. Ay bakit hindi pa magawa ng ibang candidate? Pero happy to say itong si Ahtisa ay talagang napansin ng sponsors kahit pa siguro magkaroon ng impression yung mga Latinos na mga CEO or yung mga namamahala sa organization na bakit parang itong si Ahtisa ay dito sa side ng mga taga-Thailand. So walang ganoon mga kapolitika kasi sa kanya ay nanindigan siya kung tingin niya sino yung tama dito sa sitwasyon na ito sa Miss Universe. So nasa right side of history itong si Ahtisa Manalo. So itong nagustuhan ko mga kapolitika at patuloy po nating suportahan itong ating kabayan na lumalaban dito at nire-represent ng maayos ang ating bansa sa Miss Universe 2025. So ano po ang inyong magreaksyon na napansin itong si Ahtisa ng mga sponsors na talagang masipag at nagpa-follow daw siya ng mga instructions ng Miss Universe? At ano po ang inyong masasabi dito sa ginawa ni Nawat na namigay siya ng mga pagkain sa mga kababayan nating mga Filipino vloggers na nagka-cover ng Miss Universe dito sa Thailand? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.